Binalot ng makapal na alikabok ang barangay Ingore, La Paz, Iloilo City kasunod ng nangyaring sandstorm. Nagmula ang alikabok sa coal fired power plant ng Panay Energy Development Corporation. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Lisa Lamique, isa sa mga apektadong residente sa lugar, sinabi nito na tila maladeserto ang kanilang naging sitwasyon kung saan halos dumilim ang paligid dahil sa alikabok. Inako naman ng Panay Energy Development Corporation ang responsibilidad sa insidente kung saan kaagad silang nagsagawa ng watering upang hindi na masundan pa ang nasabing sandstorm. Napag-alaman na hindi lamang ito ang unang pagkakataon na nangyari na nabalot ng alikabok ang lugar sapagkat madalas nila itong nararanasan sa tuwing tag-init.
Napaka-worst na experience. Grabe yung buhangin na naranasan namin dahil sa coal plant. Yung dami-dami, tapos sobrang parang snow na paglalabas ka ng bahay, maano ka talaga, mapupuwing ka, mangangati ka dahil nga sa coal.
Si Lisa Lamique para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gajete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!